Tatta ket mapan tayo agpastor ti itik. Magna tayo dito, taltalon tayo. Dapat tayo kinita no adda ti kulibangbang na. Ta isprayan tayo. Ket tatta ket awan pa met ti adu nga kulibangbang. Yan, bali yung itik po natin ay pinapadaan po natin dito sa ating palayan. Para yung mga damo at saka yung mga kuhol ay makain nila, tapos yung damo ay matapakan nila. Pero ito naman po ay walang masyadong damo. Yan. Bali yung itik natin ay dito po dumaan sa pilapil. Basta dito banda. Diyan. Oh, bali tatta ket makatudtudo. Mayat ti tiempo na. Ngayon po ay nandito na po tayo sa ating pinagpapastulan ng itik. So yung ating itik ay nandun po. Bali watak-watak po sila. Yan, makatudtudo, kakabsat. Ito na po yung kan po natin, upuan. Yung mga gamit po natin. Tapos yung ating ulam, yung ating pananghalian mamaya. Ito yung ating indayon, ikakabit na po natin dito po sa puno ng mangga. Yan, ikabit na po natin yung ating indayon, yung ating duyan. Kaya lang, nasort po yung ating tali. Kaya ililipat na lang po natin dahil napakataas niya sa lupa yung ground clearance niya. Ayan, bali ngayon ay kukuha po tayo ng silupin. Maghanap po tayo ng kabuti. Dito po tayo maghanap sa mga bunton. Sa bahay po ng ano, termite. Dahil umulan po kahapon ng mga alas 2 ng tanghali. Baka sakaling may tumubo na kabuti sa mga bunton. Yun, mayroon po tayong nahanap. Pero, ayan po, hindi na po pwede dahil nakalibas. Ayan, dito po tayo naghanap nung nakaraan. Kahanap po tayo ng tatlo yata yun, mga tatlo.
Nandito na po tayo sa ano, kalagitnaan po ng Kaprikanan. Ano? Uy, kita mo. May tumubo po. Isang bukol. Yan. Hanap po tayo isang piraso. Siguro ay makahanap pa po tayo bago natin kukunin. Kung marami yung ating makikita ay kukunin na po natin yan. May nagtubo po, mayroon po tayo nakita, kaya lang hindi na po siya pwede. Yan po, bali isa lang po yung ating nakuhang, ay nakuha. Isa lang po yung ating nakitang kabuti. At dahil isa, hindi na po natin sa kinuha. Babalik na lang po tayo sa ating pagtatambayan. Babalik na lang po tayo sa ibang araw dito. Baka sakali may tumubo na marami. Yan na po yung ating mga itik. Pinasilong po natin dito sa ilalim po ng punong mangga at saka dito sa puno ng niyog. Kaso parang gusto po nilang lumipat ng pwesto. Yan, hintayin po natin sila na lumipat. Baka sakali lilipat tayo doon, doon banda. Bali ngayon ay lilipat po tayo dito mismo sa pinagtatambayan ng ating mga alagang itik. Kasi parang ayaw po nila doon. Doon sa ilalim po ng kamanggahan. Dito kasi yung na nila, nasanayan nila na mag-drop. Dito sila nagpapahinga. Yan. Yan po yung ating ginagamit na water pump. Ito yung nagpapatubig po tayo. Nandito na po sila. So dito po sa atin ay marami pa pong ganito. Kagaya ng ating palay ganito. Nasa 1 month pa lamang po yung palay po natin ito. Ay, siguro higit isang buwan na rin. Ano? Medyo marami na rin nagpapa-harvest, mga ka-adventure.
Meron pa silang duyan dito. Dito yung agkwatin tayo mga ka-adventure. Talaga na lamis dito eh. Po ng indayon. Yan. Yan. Ni, tigdag magayang. Bali ngayon po ay kain na po tayo ng pananghalian po natin. Dahil tanghali na po ng tanghali. Ito yun. Ito po yung ating kanin at saka ulam. Yan. Yung ulam natin ay pritong itlog. Kamuhan tayo mga ka-adventure. Yan, mga tayo. Ayan. Balingan pa ay uulan na po siya at tayo naman ay magsisilong na. Hanap po tayo ng mapagsisilungan po natin dito. Kanina ay umuwi po tayo. Tapos bumalik tayo agad dito. Tapos yung ating mga itik nandun po. Ayan. Yan, dito po yung ating paligid. Ayan. Kanina po ambon pa lang yan. Tapos nung umuwi po tayo ay umaambon po siya. So ngayon, ayan, palakas na po ng palakas. Sana ay magtuloy, tapos medyo sana ay matagal. Ang kalalag si baka na ni Manong Alpon. Kaya yawid na siguro sa malimot tayo.
Nasapa pa eh. Maaga pa, maaga pa. Mamaya na. Mamaya nang uwian. Ay, pakalukudan nga gawin. Ke nasapa pa eh. Mamaya lang konti. Yan, stuck po yung kwan doon. Ayun, na-stuck po yung harvester. Dahil mahirap po yung daanan dyan. Yan. Bali ngayon po ay, yan na nga, uuwi na po tayo. Dahil nagwawala na po itong ating mga alagang itik. Talagang gusto na po nilang umuwi. So, pinagbigyan ko na. Pero bigat, nagpastor tayo man dito mo lang. Medyo natatawa yung bigatan. So, dito na po tayo. Dito natin idra-drop yung itik. Diyan na po sila magpapahinga. Yan. Parang lumakas po yung ulan. Ayan, bali mayroon pa po tayong pagpapastolan dito. Iisa lang po yung may-ari. Ayan, dito po tayo. Dito po natin pinapadaan yung ating alagang itik tuwing umaga at hapon. Diyan po natin pinapadaan sa taltalon po natin. Ano, lumalakad po sila sa pilapil. So hanggang dito na lamang po itong vlog po natin. Kita-kits sa susunod.